Magandang araw. Ito na yung update ng binuo nating XRM 125, yung natuyuan ng langis. Yan, inassemble na nga pala. Linis na yung crankcase at yung mga pyesa niya. Kaya inassemble na natin yung ano. Hindi ko na sa inyo pinakita yung pag-assemble ng transmission kasi meron na ako nitong sa mga nauna kong mga video. Yan. Ilalagay na lang natin yung sigunyal. Okay na ito. Napalitan na ng connecting rod. Yan. Lalagay natin yung sigunyal kaya kailangan natin itong painitin. Yan. Okay na.
Lagyan muna natin ng silicone gasket para siya maging silyo pag linagay na natin yung crank, pati yung sa kabila para sigurado dikit na dikit yan pag linagay natin yung crankcase. Yan. Wala kasi siyang paper gasket sa gitna. Ilagay na yung mga 8 mm na bolts at higpitan. At pagtapos niyan, mahigpitan, yun, nilagay na rin natin yung mga iba pa na mga pyesa sa may mga assembly dito sa panggilid.
Yun, na ikabit na natin yung makina. Moment of truth, titesting na lang natin siya. Yan. Okay na. Matining na matining na yung kanyang makina at hindi na siya stuck up. Yan. Testing natin ang kick. Smooth na. Yan. Okay na siya. At yung cambio. First gear, second gear, third gear, fourth gear, third gear, second gear, neutral. Okay. Shout out.